Good day, blessed farmer. Ang topic natin ngayon ay paano tayo magsimula sa pagmamanukan. Mga mahalagang bagay o tip sa pagsisimula sa pag-aalaga ng ating mga manok. Una, dapat planuhin mo kung anong klaseng manok ang iyong dapat na alagaan. Native ba yan or hybrid or crossbreed? Depende sa kung ano ang iyong gustong aalagaan. Ang mahalaga ay ini-enjoy mo ang iyong pag-aalaga sa iyong mga alagang manok. So dapat piliin mo kung anong gusto mong alagaan. Pangalawa, pumili ka ng magandang lugar, yung lugar na hindi sila daling magkasakit, yung lugar na safe sila sa mga predator o mga ligaw na hayop. So pumili ka ng lugar na ito ay pwede mong expect na sila ay mabilis dumami kapag wasto ang iyong pag-aalaga. Pangatlo ay pakainin sila ng maayos. Mapa-feeds man yan o organic na pagkain. Ang mahalaga ay nakakakain sila at lagi silang busog sa mga pagkain ating binibigay. So ang pang-apat ay laging magsipag at maging matyaga sa iyong pagbabantay. So ugaliin mong bantayan ang iyong mga alagang manok. Safe ba sila sa lugar na nilagay mo? O safe ba sila kung sila ay pagala-gala? Ang panglima ay maging positibo lagi sa buhay. Tandaan mo, ang pag-alaga ng manok ay isang magandang gawain. Ito ay dadami at dadami kapag ikaw ay marunong magsipag at laging nagtatyaga. So tandaan, ang buhay natin ay hindi habang buhay naghihirap. Ang buhay natin ay laging mayroong pag-asa. So magtiyaga lang at magsipag. Ang mahalaga na enjoy mo ang iyong ginagawa sa pag-aalaga ng mga manok. So tandaan, ang pag-aalaga ng manok ay hindi masamang gawain. Ito ay maganda, ito ay nakaka-enjoy, ito ay nakakadagdag ng inspirasyon sa ating buhay. Mayroon kang makakain, mayroon kang pwedeng inegosyo, at meron ka ding pwedeng i-share sa iyong kapamilya o kaibigan. Depende sa kung ano ang nais mong gawin. So ang mahalaga mga blessed farmer ay magsimula po tayo sa pag-aalaga ng ating mga manok. Dahil pag nagsimula ka, so tandaan mo, ito ay patuloy na dadami, ito ay patuloy na magbibigay sa iyo ng enjoyment. Makapag-exercise ka, makapag, uh, plano ka pa ng maganda kung paano mo ito dagdagan o paano ka magnegosyo sa iyong mga inaalagaang manok. So mga blessed farmer, magsimula tayo sa pag-aalaga kahit konti lang, pero asahan mo dadami at dadami ang iyong mga alagang manok. So hanggang sa susunod nating episode, abangan po ninyo ang aking munting, uh, simple at munti na mga turo pero makapagbigay sa atin ng dagdag na kaalaman or ideya para sa ikaganda ng ating buhay. So happy blessed farmer, tuloy lang po tayo at sigurado ako na maging maayos din ang lahat sa ating buhay. God bless!